May bago ng kaso ng mpox o monkeypox sa bansa ayon sa Department of Health. Ito na ang ikasampung kaso ng mpox virus sa bansa mula nang makapasok ito sa bansa noong July twenty twenty-two. Kaya pinigting na ng D O H ang surveillance, detection at contact tracing para maagapan ang hawaan. Si Bien Manalo sa report.
Pero last week, nakadetect po tayo ng uh, isang case ng mpox.
Isang linggo nang magdeklara ng Emergency of International Concern ang World Health Organization dahil sa pagtaas ng kaso ng mpox, kinumpirma ng Health Department na may naitala silang kaso ng tatlumpu't tatlong taong gulang na Pilipinong lalaki na nagmula sa National Capital Region. Ito na ang pinakabagong naitalang kaso ng mpox sa Pilipinas. Pero hindi na ito bago dahil ito na ang ikasampung kaso na naiulat ng Department of Health simula pa noong July twenty twenty-two. Lima dito ay naitala noong nakaraang taon. Ayon sa D O H, walang travel history ang pasyente at nakuha ang sakit sa pamamagitan ng community transmission.
More than a week ago, it started with fever, itong mga simptomas ng mpox, ano? At uh, four days later, nakita yung distinct rash sa kanyang face, back, batok, trunk, sa dibdib at uh, abdomen, sa groin, sa palms and soles of the feet. As of press time, naka-isolate pa rin po ang ating uh, first case.
Dahil dito, pinaigting ng kagawaran ang surveillance, detection at contact tracing. Saad ni Herbosa, posible pang madagdagan ang kaso ng mpox sa bansa sa mga susunod na buwan. Ilan sa mga sintomas ng mpox ang pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng kasukasuan, pananakit ng ulo, fatigue, pagkakaroon ng kulani at pantal sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Pwedeng makontaminate sa materials like clothes and utensils of infected individuals. Pero soap and water will kill the virus. Anyone can get mpox. Ang transmission po ng mpox ay through close contact or intimate contact.
Hinihikayat ng ahensya ang lahat ng makakaranas ng anumang sintomas na magpakonsulta agad sa doktor. Maaari silang magtungo sa ilang itinalagang ospital para malaman kung positibo sila sa mpox. Hinihimok din ng kagawaran ang publiko na umiwas sa matataong lugar, iwasan ang physical contact at ugaliing palaging maghugas ng kamay. Hindi na rin inirerekomenda ng ahensya ang pagpapatupad ng border control at pagtatayo ng quarantine facility. At sa halip, tanging home isolation lamang para sa lahat ng tatamaan nito.
Yung mpox, ang viral illness siya, self-limiting. So kagaya ng mga tigdas, beke, is self-limiting, gagaling ka rin over a period of time. Supportive care lang siya.
Pwedeng magbigay ng antiviral pero mostly gamot sa lagnat, gamot sa sakit sa katawan at mga pampahid dun sa mga lesions.
Samantala, dahil naman sa pagtaas ng kaso ng dengue sa ilang lugar sa bansa, ikinakasa na rin ng ahensya ang pagdedeklara ng dengue outbreak sa mga susunod na araw. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.